Raymond! Raymond, sandali! Lasing ka! Hindi ka pwede umalis! Raymond!
Hindi pwedeng maanal yung kasal namin ni Charlene.
Guard! Pakuha yung bag ko, yung red! Tulungan niyo ako! Kunin mo yung bag ko na red! Ikaw, halika dito!
Hindi pwede maanal yung kasal namin ni Charlene.
Pupunta siya sa sasakyan siya. Hindi siya pwede pumunta doon.
Eh, yung kotse ko. Kotse ko, ha?
Pasok mo sa sasakyan ko! Seatbelt!
Parang may something-something kayo kanina. Di ba, Justin, may mga... Ganyan-ganyan yung nakita ko sa play noon eh.
Si Kuya Pusoy talaga ang lakas mangasar. Nabasa kasi kami ng ulan ni Princess, kaya nag-alala ako sa kanya.
Hmm? Nag-aalala kay Princess? Eh, ba't may mga pahalik-halikang ganun mo? Kung si Princess basang-basa sa ulan, napaka magkasakit yan.
Okay lang po ako, Kuya Pusoy.
Kuya Pusoy, may towel ako dyan sa compartment.
Ha?
Pwedeng pabigay muna kay Princess.
Sige, sige. Oh. Princess, ah. Ay. Ano nang gagawin natin?
Dapat po isumbong natin sa pulis yung mga lalaking yan para maimbestigahan agad.
Eh, ayoko nun. Wala nang tiwala sa mga pulis. Nakalimutan mo na ba, Princess? Sila ay nanakot at nang torture sa akin para sabihin ko na ikaw nagpakidnap kay Libby.
Tama si Kuya Pusoy. Yung kasabwat ni Libby, for sure may connection sa mga pulis yun kaya nagawa niya yun. Delikadong malaman na nag-iimbestiga tayo.
Pero paano pa natin malalaman kung sino yung kasabwat ni Libby?
May nakuha akong phone kanina. Galing yun sa isa sa mga lalaking umatake sa amin. Magagamit natin yun bilang link sa connection nila sa fake kidnapping ni Libby.
Ay, na lang. Okay. Nandito na tayo sa kwarto. Thank you, Yaya. Okay na kami. Kaya ko na to. Up. Okay. Nandito na tayo. Wait lang, wait lang.
Hello, Tita.
Oh, ano na? Saan mo dinala si Raymond? Ano na nangyari?
Dinala ko siya dito sa bahay ko.
Oh, eh ba't saan mo siya dinala?
Dahil may plano ako, Tita. Imaginein mo, kung malaman ni Shalina nandito ang asawa niya sa bahay ko, tignan lang natin kung di pa siya mawasak.
<laughs> Yan ang gusto ko sa'yo eh. Tama ka. You're very right. Perfect. Na perfect yan.
Kaya, Tita, chill ka lang dyan. Or should I say, Mom? Dahil hindi magtatagal, ako na magiging bagong daughter-in-law mo.
I know. I like it.